Kaya?
Awa, hahasangin ko.
Ano kayo?
May tag-utol.
Utol, hasang.
Ah, pagkalaki nga utol yan.
Pagkalakay.
Yan.
Ay, utol, oh, yan. Napilwa mga kaisan. Ang laki po ng tubig. Dito ko po muna papalihisin kay utol. Dini sa palabak. Papaigahin ko po muna ari mga kainsan. At gusto ko po ng aking mga kaibigan. Ari ang handa sa birthday ko. Oh, ay klase po pulutanin. Gusto po ay mga native ang handa. Ay hala. Sabi ko eh, kita magpapaiga ah. Saglit lang naman na rin. Oh, pihing. Ari ang iga mamaya mga kainsan. Pihing na pihing. Oh, ay iga. Oh, kahit gano'ng kalaki ang tubig. Oh. Yari, kati mga kainsan, pihing. Pihing na pihing. Oh, yan. Labasan na po ang isda diyan. Aantayin lang natin mga kainsan ng mga media ora. Oh. Ang isda niya ay mitig. May panggata na pati oh. Ayun oh. Ha, tama-tama. Tama-tama ho. Hmm? Yan, dalawa. May panggata na tayo. Hmm? Ah, tikbuan na oh. <clears throat> Ang laki po ng iniliit, oh. Ay, ay, tikbo na. Yan, laki. Nananalubong. Nasa lubong, eh. Pwede na rin mga kainsan. Ay, may uka na, oh. Nauka na rin ng pangalan eh. Uwak. Atami, oh. Na, ano na po. Kati na, mga kainsan. Iga na mga kainsan. After 30 minutes. Iga na mga kainsan. After 30 minutes. Hito, oh, laki. Mga kainsan, oh. Laki, oh. Laki. Yun, oh. Yun, oh, laki. Laki. Ay, lunggaan. Yun, yun. Laki. Yun, laki. Tol. Yun, yun, yun. Yun, yun. Laki. Tol.
Ito yun. Nahanap kayang iba.
Ano?
Eh, ito eh.
Utol ah.
Ha?
Lalaki.
Oo nga eh. Naay pa oh. Tulo.
Ang dami utol. Natikbo pala yan.
Hmm.
Ganda pala utol niya.
Di ba't hindi kaya daig ng tibo?
Hindi.
Dali ka oh. Hmm.
Ano?
Hindi kaya ng ano ko eh. Hmm.
Ba't ganyan? Hindi madulas yun.
Yan ang ano nga eh. Ayaw lumabas. Ayun oh.
Yun, nalabas na.
Yun, lumabas na. Yan.
Sige.
Ano mga ito? Ilan yun? Ay, dalawa.
Dalawa utol.
Ayun, isa. Ayaw lumabas eh oh.
Teka, teka, teka.
Huwag mo ko ito tanggalin.
Ya.
Lunggaan yan, huwag.
Longgaan nga.
Kuha isa, kuha.
Ha?
Tagayin mo nga utoy. Meron pumasok na isa.
Meron pa.
Pag hindi mo makuha, hayaan mo na.
Okay, okay, ako muna. Ay, ito.
Ay, utoy! Utoy, may sumama!
Ito, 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 ito.
Utoy! Utoy!
Ito, ako na, ito.
Are, are, are.
Doon ko na kikwento na eh.
Ay, ito, na rin na, na rin na.
Tibo.
Pamatibo kayo. Kuha ka pa ng isang timba, utoy dun, hayo. Para palabak-palabak tayo. Yun, lumabas. Laki.
Doon sa utol.
Hindi na ako ito.
Bakit huwag mo sisirain ng bahay? May hahampasin mo agad ay. Ay, ano ka? Pang susunod na ano, henerasyon, di wala na sila titirhan. Meron lang? Meron pa kayo?
Yung sa may malalim na
Ano to eh? Yun! Utoy, laki! Dali!
Malaman tao.
Ay, utoy, laki oh.
Malaki utol eh.
Eh! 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 Yun, eh, utoy! Oh!
Uy, ay, taon ay.
Malaki utol eh.
Yan. Eh,
Ano natin?
yeah.
Ganda ng ano.
Ah, may tig ba?
Aba, pakalaki utol.
Ang laki. Ah.
Ah, talagang na.
Galing dumaka. Ay, anong gan. Sarap niyan. Adobo. Adobohin natin utol.
Yan ang laki. Ito. Mitig na mitig.
Kaya handa ko sa birthday ko. Yan ang gusto nila eh. Hindi ko pago.
Oh.
Utoy, dito na tayo. Toy. Ah. Walang Diyos.
Eh, naging na yung kanina.
Ah, mga kaisan, din na po kami. Hinarangan na po natin yung pababa.
Ay, nagdadala ko to. Laki. Dahan-dahan lang. Tutoy, tutoy. Paa mo, paa. Paa. Dahan. Kamay mo ha. Kamay tutoy, baka pumiluwag. Ah, aba. Yan, ari na po ang huli namin. Pagdadalwahan na natin.
Tol.
Baka naman pala limasin na rin. Ang lakas tubig. Ah, nagganda nagpunta na dyan, utol.
Oo nga eh.
Ay, din eh. Ayan.
Nandiyan lang utol, laki.
Laki.
Laki nandi yan.
Parang hindi kumasa.
Ari, ari, utol. Ayan ba?
Yan, dyan ka.
Oh, bilis utol, gama.
Ang bilis ay. Ako bakit wala na rin area ari? Ah, di na ako utol.
Wala na dito utol. Yan, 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 yan. Tara na, tara na, yun oh.
Para hindi na pumunta din eh.
Dalawa. Ha? Dalawa. Malaki yung hitong. Hindi, gama. Wala si mama ha.
Yun.
Yun. Ayun, tayo, dalawa. Laki. Oo.
Nandiyan na ba? Yun!
Laki. Hindi, gama ito.
Ay, wala niya.
Yan na.
Ba?
Ah.
Yun! Yan, utol, yan, yan. Yan. Yan, paa mo. Yan. Yan.
Talag.
Yan pa isa.
Tatlo pala yan.
Ayun!
Huli.
Toy, ito, toy.
Hindi dali.
Dinibo ko man doon. Yun, huli oh.
Ay, pare.
Ito lang.
Huli.
Oh, ibabalik pa. Wah.
Sakto.
Eh, sakto. Doon, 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 doon.
Ano pa?
Yan oh, sa likod na yan.
Pagkalaki. Hinihito. Ay, utol ko sa'yo. Sige.
Yun, bangkod.
Ay, hindi.
Ah, perhil.
<laughs> Oh.
Ah, bagoong.
Ayun eh. Mapapasama doon.
Yun, utol, laki nga. Meron nga.
Asan?
Yan, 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 yan. Yan, nandyan nga, meron nga. Tama nga, utoy. Nandyan, nandyan. Ka lang.
Ay, aray.
Yan, ka lang.
Hindi. Oh.
Ito pala hanggang labak. Ayan, oh.
Ito, ito. Ay, ayun.
May mo. Nadali ba?
Hmm.
At aking ano yun. Ka lang. Hindi mo siguro utoy.
Sige. Yan na, ito.
Yun, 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 yun. Yun! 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 Ay, makakawala pa.
Ay, natin.
Oh. Ay! Otoy, oh. Toy. Makakawala pa. Toy.
Lumabas pa pare. Hindi malalim.
Bumangga utoy sa akin ay mitigwari ko yun.
Nag-iitlog yung gabo dyan.
Yun na yun.
Malalim ito. Mamisa ko pa kukuhanin yan.
Yan ang mungot na mungot. Lumisan lang ay ulan na kaya tayo dali.
Oo.
Lalo pare.
Kaya pala nagkati. Ito ba't kaya nagkati dito?
Ayun. Lalabas kaya.
Nakatakot yung pagkalakalaki na huli ni Sir Ray. Ano, mungot na mungot.
Hmm.
Tagamay ko muna. Bato?
Yan, kamay mo utol lahat yan yan. Oo man. Sasabi ko sa iyo.
Kaya?
Oo man. Bumangga eh. Sige, kamay mo. Nakaipit.
Ay, utol, meron nga utol ari, ayun, utol ari, oh.
Narin yan. Oo man.
Ah, pagkalalim.
Okay.
Aba.
Sarap sarap, no?
Pagkalalim punta rin eh.
Ayan yung kahoy. Bigay mo yung kahoy.
Ay.
Ayan oh.
Ipit?
Ha?
Utol, ipit?
Oo. Kaya yan.
Kamay. Utol.
Nakot na.
Nadali mo na.
Hindi ko madali utol. Eh.
Sana.
Ano?
Ikaw lang utol.
Ano?
Eh.
Sobra kaya?
Aba.
Hahasangin ko.
Ano kayo?
May tag-utol.
Utol. Hasang.
Ah, pagkalaki nga utol yan.
Pagkalakay.
Yan.
Eh utol oh. Yan. Napilwag pa. Yan.
Sinasabi ko ay.
Yan. Utol.
Yan oh.
Napilwag pa.
Pagkalaki dalag.
<laughs> Sa iyo ay hipo ko na kanina.
At pagkalaki. Wala.
<laughs>
<laughs> Wala na utol yun ah.
Wala. Dami mo baka wala pa.
Eh, ito. Laki. Ay, mitig.
Hindi timba. Hindi timba.
Yan ang gara na rin.
Yan na nga. Mamaw ay. Pagkamitig utol. Oh, utol.
Sabi ko, lagi na dyan yung ano, lagi dinalipo.
Ito yung nakakapa ko kanina makaliskis utol. Tamo. Hmm?
Nahipo ko na yung dulo.
Hmm.
Hindi ko naman kaya.
Utol oh.
Ano yun, ay, pagka!
Ay, putra eh. <laughs> Tara, tara, tara.
Ah, wala.
Makakawala pa eh. Ah, pagkalaki naman ay. Eh. Eh, buhay pa pala ito. Hindi pa pala rin nauutas.
Aron baka doon. Tama nang baka dati mo kay Carlo.
O, tayo. Hmm.
Dami kuya.
Nayo ito eh.
Tama kay Carlo. Tayo na.
Hmm.
Okay na pala kayo ito.
Oo. Oo, ano. Laki ano, laging huli.
Tayo bang? Ay, oo nga sila nga.
Tayo, ang dalawa.
Sila nga.
Oh, sino?
Patingin na lang.
Baka makawala pa yan.
Laki ano.
Gusto ko kaya ilagay. Baka ko wala kaya.
Ah, ito pag ganyan na yun. Ito yung takong utol.
Aba, yan sinasabi ko ay ako'y lagnat ako nito. Ba?
Libo pa po lang po yan.
Hmm. Hindi natanggalan ng tibo.
Ito yung patubig kay RKT
Ito pa kuya isa. Delikado nga din ito.
Mga kaisan, pauwi na po kami.
Ay, tara. Dali, dali na.
Tao to eh.
Wala pa.
Yan, pailayang yan. Lama ng lama ng pautol yan.
Oo.
Walang tilbo nga, no?
Wala. Open yan. Open naman lahat yan.
Mga kaisan, higsal po tayo mamayang gabi. Roronda po tayo dito. Dahil wala pong tao. Yan. Higsal po tayo dito sa bukid. Mm-hmm. May umiwas ka ba ito na pangulam? Sasama ka ba? Yan, dyan din daw po ang tulog ni Bukuman. Tsaka po yung aking anak si Sian. Kasama ko po mamayang gabi dito. Papakain lang tayo mga kaisan ng mga hayop.
Pag sinisipag-sipag mamaya mga kaisan, mangingilaw din po kami. Maaari pong pang-ulam bukas na maga. Yeah mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.